Ginagawa mo.
Nice.
Five, no.
Five nicht doch. Kein
Hit the five, but hit the five, don't go to three.
Not foul. It's okay, not foul.
What? Bro, what are you talking about, man?
You hit the five, you hit the five. But this no overshoot. No overshoot.
I will look for you. I will find you.
Yeah, boy.
Maligayang pagbabalik mga kabilyar. Bumiyahe muna tayo ngayon sa bansang Germany, kung saan nakatunggali ni Efren Reyes ang The Prince of Syria, ang maangas na si Muhammad Khaled Sofi. Ito ay nangyari sa event na German Tour taong twenty seventeen. Ito ay nine ball money game kontra kay Efren Bata Reyes. Race to nine ito at napakaraming nangyari na controversial sa match na ito, kaya tutok lang kayo hanggang sa huli. Nagkaroon ng opening dito si Efren Reyes dahil sa failed safety ni Sufi. At unang rack pa lang ay nagpasikat agad ang magician. Kaya lang sumobra sa posisyon si Efren dito sa singko. Magaling na kick shot ang ginawa ni Efren. At dito naman napakagaling na kick safe shot sa singko. Nagdesisyon na mag-intentional foul dito ang Syrian player. At gustong i-foul three ni Efren dito ang katunggali.
At yun, foul two na si Muhammad Sofi dito. Isang foul na lang at makukuha na ni Efren ang rack na ito. At yun, foul three na. Punta na tayo dito sa rack two mga kabilyar. Maganda ang break shot ni Efren dito at open na ngayon ang mga bola. Kahit sixty-three years old na si Efren Reyes ay ang galing pa rin tumira. At kita nyo naman kung paano niya kadaling maubos ang mga bola. At nag-concede na si Sufi sa nine ball.
Oh my goodness.
Sa pangatlong rack ay sa kasamaang palad na scratch si Efren. Malaking pagkakataon ito para sa Syrian player upang makabawi. Si Muhammad Khaled Sofi ay isang professional Syrian pool player, ngunit naninirahan na siya ngayon sa Germany. Sa wakas, nakapuntos na si Muhammad Sofi. Nag-push out siya dito kaya lang binalik ni Efren ang push. Sinubukan ng Syrian player dumepensa kaya lang benta na si Efren dito. Open na open ang mga bola at mukhang maubos na ito ng magician. Ang taas pa rin ng kalibre ng paglalaro ng ating pool legend. Efren Reyes is still playing exceptionally well in this match. Napakagaling talaga. Ito na ang rack five mga kabilyar, lamang si Efren three to one. Sa kasamaang palad, sumablay ang Syrian player sa six ball dito. Kaya nabigyan ulit ng chance si Efren Reyes. Nag-concede na si Muhammad sa nine ball.
Ito na ang rack six, ang score ay four to one in favor kay Efren Reyes. Kaya lang walang benta si Efren dito sa dos, pero tingnan nyo itong ginawa niya. Yun. What? What a kick shot from the magician. Napakagaling at precise na two-rail kick shot sa two ball.
Oh my goodness.
At dito naman ay hindi inaasahang sumablay si Efren sa tres. Kaya umarangkada na ang Syrian player. Itong si Muhammad Sufi ay mayroong uh, second place noong World Pool Championships twenty twenty-three at nanalo siya ng thirty thousand U S dollars. Ito na ang rack eight. Lamang pa rin si Efren, five racks to two. Alam niyo ba na si Efren Reyes ay may lampas na isang daang international titles sa buong career niya? At wala pang kahit sinong pool player ang nakakaabot nito, si Efren Reyes lang. Sa rack na ito ay magkakaroon ng pagtatalo dahil sa safety attempt nitong Syrian player. Dito sa five ball, panoorin nyo.
Nicht vor.
War, war die fünf Brett?
Fünf, fünf in Bande.
War die fünf vorher Brett? Nein, ne?
Fünf nicht berührt.
The five don't hit the five don't hit the five.
Was?
The five.
The five, but
Five, no.
Five nicht da.
He hit the five, but hit the, the five don't go to three.
Yeah, no, the five didn't. No, no, that's what I asked. Ich habe auch gedacht, die fünf ist nicht an die Wand gegangen, oder?
Nicht touch.
No, but no, the five didn't touch the. You, you. Ach so, ach so. Ich hab gar nicht verstanden, dass die
Ja, das war die Frage. Das stand geklärt.
Who you talking to?
I know you hit the pipe. See? You hit the pipe. But it's no No bullshit.
Not
Five,
It was not. Das Problem ist, er hat die fünf geholt, aber die Weiße noch die noch die fünf angegangen.
Ist die Weiße an die Wand? Warum hat macht faul?
Nee, er hat auch das war faul.
Break, you break.
Auf, auf Video kann man natürlich a game.
It's It's a game. Huh?
No score?
No score. This game. You you break, Efren.
Everybody, they break good here.
Correct?
No, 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 no.
You break, you break.
Sang-ayon ako sa sinabi ni Efren na foul talaga dahil hindi nga gumalaw ang five ball sa replay. Kayo mga kabilyar, anong masasabi nyo dito? Paki-comment na lang sa baba ang nasa isip ninyo. Maraming salamat. Nag-agree na lang ang dalawang players na hindi na i-count ang rack na iyon at si Efren Reyes ang magbe-break. Nagkaroon na ng opening dito si Efren dahil sa failed safety na naman ng Syrian player. Sa laki ng experience ni Efren ay alam na niya ang iba't ibang klase ng mga players. At nanatiling kalmado lang ang magician sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Kaya napaka-gentleman lang ni Efren at nirerespeto niya ang mga katunggali niya sa bilyar at idaan lahat sa kalmadong usapan. Ito na ang rack ten. Lamang si Efren Reyes dito six racks to three. Foul one ulit si Muhammad Sufi dito. Kaya susubukan ulit ni Efren ang foul three rule.
Fall three ang Syrian player kaya panalo na si Efren Reyes sa rack na ito. Punta na tayo sa rack eleven. Ang score ay seven to three. In favor pa rin kay Efren Reyes. Tatlong bola ang pumasok sa break ni Efren dito. At dominating talaga ang Magician so far sa match na ito.
The cue ball is the key. You know how to control the cue ball and you know how to get position.
Ito na ang rack twelve mga kabilyar. Nagkaroon ng chance si Sufi dito. Si Muhammad Sufi ang champion sa twenty twenty-three Dynamic Billiard Estonian Open. Kaya magaling din talaga ang player na ito. Pero benta na dito ang ating pambato sa open na table layout. Panoorin natin kung mauubos ito ng ating Pinoy legend. Nasa hill na si Efren Reyes sa pagkakataong ito. At kung na-enjoy nyo itong video mga kabilyar, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe na kayo dahil marami pa tayong i-upload ng mga Efren Reyes matches in the future. Kaya maraming salamat sa inyong suporta. At yun,
It's my lucky.
kahit na nagkaroon ng tensyon sa larong ito, sa huli ay nanaig pa rin ang sportsmanship ng dalawang players. Nanalo si Efren Reyes dito nine to four at nagkabiruan at nagkamayan naman ang dalawang players pagkatapos ng laro. Maraming salamat sa panonood mga kabilyar. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe na. Magkita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, paalam, God bless sa inyong lahat.